Naglaro. Ayan, isang babae naglalaro ng bilyar. Good morning, mga lods. Our vlog for today is about of charity. So speaking of charity, ito, mamimigay tayo ng ice cream sa mga bata. Pupunta tayo ng computer shop. Mamimigay tayo ng ice cream. So, tara. Kuhanin muna natin ang ice cream. So, siyempre, ang ice cream nasa freezer. Okay? Kuhanin muna natin. Ayan. Ilang piraso? Ay, marami. Oh, sandali ha. So, yun yung ice cream, ano? Ilang piraso kung ano? Ayan, mamimigay natin yan. Ayan mga lods, yung ice cream na yan. Mamimigay natin yan. Kasama ba yan?
Hindi kasama mga bata.
May McDo pa dyan. Ayan, dami ice cream. Ang dami yan.
<laughs>
Ayan, pamimigay natin sa mga bata yan. Ayan mga lods.
2,000 years later.
So tara mga lods, ito ice cream oh. Ayan. Pamimigay natin sa mga bata. So let's go. Tara.
Let's go sa go.
Halika. Okay. Sino mga naglalaro? Wala. Wala naglalaro ha. Naglalaro. Ayun, naglaro lang. Naglaro. Yung naglaro. Kanino ba yan? Yan. Ah, yung naglalaro. Naglaro ba? Ah, naglaro. Ayun, may naglaro. Pabol. Ayan, may naglaro. May naglaro. Ayan, ito pa, player to eh. Ayan.
Ay, ang pogi ng player.
Ah, naglaro. Naglaro. Ito pa, naglaro. Ito, naglaro.
Sige lang.
Ayan. Isa pa. Ayan. Okay na. Nabigyan na lahat. Okay na.
Ay, ayan yun.
Nabigyan na. Ito, nabigyan na. Ito, so doon tayo sa bilyaran. Let's go. Pupunta tayo doon sa bilyaran sa mga naglalaro. Sino naglaro? Naglaro.
Ito na nakbong puta.
Ayan, ito babae naglalaro ng bilyaran. Oh, ito. Ibantay din to namin yan.
<laughs> Salamat.
Uy!
Uy, si Banoy.
Si Banoy, oh, Banoy. Ayan, si Banoy. So, okay, ito. Mamay naman to.
So, mga lods, naibigay na natin lahat. Kaya nabigyan natin. May natira pang tatlo. Yan. So mamaya, babalik ulit tayo dun sa computer shop. Kasi yung ibang mga bata, nasa ano pa eh, nasa mga bahay-bahay nila. Ngayon, pag pumunta ulit dyan sa, ano, sa computer shop, bibigyan na rin. So tara, uwi muna tayo. So tara.
Nag-hi daw sila.
Bibigyan natin ng ano, dadagdagan natin. Mag-hi, oh, hi vlog. Hi, ano. Shout out sa ano. Shout out, shout out po. Shout out kayo, dali. I-upload mamaya sa Facebook. Shout out. Dali yan. Shout out. Dali. Ay, mga mahiyain, hindi pwede. Okay, tara mga lods. Mamaya, dadagdagan natin yan. And pupunta tayo doon sa computer shop. So mamaya ulit, dadagdagan natin. Tara!
<laughs> No, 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 no.